Menu for today, hapunan. Ulam for dinner. Kaunting laing. Kaunti lang po to guys kasi po dalawa lang po kami kumakain ng gulay dito sa bahay. Kaming mag-asawa lang. Yung anak ko naman, ayaw nila kumain ng gulay. Panganay ko 15 years old. Ayaw kumain. Hindi niya kasi nasanayan kumain ng gulay. Partner po niya ang laing. Ito po. Daing. Flying fish. Ayun, may bisita. Meron na, bayad na yun. Oh, ayun, may bisita po kami. Ito yung nanay ko. Oh. Oo, nabayaran ko na. Naniningil. Naniningil ng pautang.
Sino?
Ikaw. <laughs> Hindi, nagpabili po kasi ng kape yan. Eh, may sukli pa siya. Eh, binigay ko na po yung sukli niya. Para dun sa negosyo niya, sa coffee vendo niya. Oh, baka masunog na yung niluluto natin konting laing. Kaunti na nga lang, baka masunog pa. Ayun, oh, naglalangis-langis na po. Oh. Kaya po kasi konti ito. Ito po ay binili lang po namin dyan sa mga karinderya. Eh kaso, mukhang hindi po kasi maganda yung pagkakaluto. Bili ko po ulit yung asawa ko ng panibagong gata. Ginataan po ulit namin. Tinimplahan po namin ng bago. Tinamad na kasi kami magluto. Kaya bumili lang kami sa karinderya. Yun nga lang, hindi rin po namin nagustuhan yung lasa. Kaya, ito, tinimplahan din. Para na rin kami nagluto. Tikman natin guys. Tikman po natin kung ano na ang lasa. Tinimplahan po namin ng bago. Nilagyan din po namin ng luya, sili. Ayos na. Sarap na. Ayun, may sili pa oh. Oh. Guys, may sili pa po. Oh. Lalong gaganahan sa pagkain ito oh. Ang pagana, pisain ko na kaya ito dito sa kawali. Para lalong sumarap. Yun, napisa na. Oh, anghang na.
O, di ba? O, mag-uusap yung magbiyanan ng masinsinan, no? Ewan ko ano pinag-uusapan nila. Huwag na tayo sumali dyan. Dito tayo mag-focus. Okay na to, siguro. Sunod na natin tong binili rin namin na ano, daing. Daing na flying fish.
Yung kaibigan gamit ko na
Tingnan po natin yung daing. Flying fish, guys.
Pasya kanya.
Pares po dito sa luto nating niretoke pala natin ano, laing.
Pa yan. Hindi pa siya eh.
<laughs> Niretoke kasi binili lang po yun sa karinderya.
Hindi pa rin pa siya. Siguro, mga sa
Eh, hindi maganda yung pagkakagata kaya bumili tayong panibagong gata. Tinimplahan uli niya ng bago.
2,
Kaya ayun, bumili kami ng kapares niya, daing at flying fish.
Ay, yung goma.
Masarap po to.
Isang taon din naman kinuha. Eh, paggamit ko kasi kanya, pwede pa yan.
Hugasan ko kaya muna, no? Para mas sigurado.
Ano ba ulam niya? May ulam. 28, may 27. Ilang piraso yan? Dalawa. Ay, tayong tatlo.
Hugasan na natin. Para siguradong malinis. At sikat. Ay, isa, dalawang piraso lang po to. Mag-isa rin kami ng asawa ko.
Oh, wala pa sa... Wala pa, 2 days pa. Lagi pa lang.
Baliktarin na natin. Yun. Taob na naman ang kaldero nito.
Pabango ko yan, Timon. Ha? Pabango ko.
Okay na.
Flying fish, flying.
Luto na po. Pwede na tayong kumain.
Yung dalawa, wala na. Dalawa.
Makakaraos na dito. Dalawang piraso. Dalawang pirasong isda at yung niritokeng laing. Nandito na lang po tayo. Thank you for watching. KaTROPAnyo, please subscribe. Bye-bye.